Hi guys, Sir Chef is back for another Chibog Trip Adventure. Samahan niyo ako at may nakita na naman akong bagong kainan dito sa Queens Row, papuntang Camella. So samahan niyo ako at kakain tayo at syempre kikilalanin natin sila. So dyan lang kayo. Okay mga ka-chef, so ito yung bagong pizzahan dito sa pagitan ng Queens Row Central at Camella. Ang pangalan ay Milestone Pizza. So bagong-bago, kahapon daw to nagbukas. So kilalanin natin si ate at ano yung mga specialty nila dito. Alright. Hello ate, magandang gabi. Oh, maganda ba si ate? Ano pong pangalan niya, ate?
Joanne po.
Ate Jo, ano ng pangalan tong pizzahan niyo?
Milestone Pizza po.
Oh, bago lang to, no? Sabi niyo kanina, no?
Opo, kakabukas lang po namin kahapon.
Bale ito ay franchise o sa inyo talaga?
Sarili po.
Oh, guys, so sarili, no? So, ano yung specialty niyo, te?
Ang specialty po namin dito is yung Meat Ventures at saka yung Milestone Specialty.
Ito guys, oh. Ayan. Okay guys, so napakadami nilang pizza, no? Oh, meron pa silang square pizza at meron din silang mga meals. Siguro sa susunod, testingin natin to. So ito muna yung part 1 video ng pagpunta ko dito. Saktong-sakto, no? Bale ate, anong oras kayo nagbubukas?
Nagbubukas po kami ng 12 ng tanghali hanggang 10 p.m. po.
Araw-araw kayong bukas?
Araw-araw po, Monday to Sunday.
Ayan, walang pahinga para si Kuya Germs. <laughs> Bale ate, yung orderin ko yung specialty nyo,
Opo. Meat Venture.
yung Meat Venture Supreme at saka itong Cheesy Truffles Journey nyo, no?
Tapos,
Tsaka yung dalawang drinks. Wala ba kayong shout out? <laughs> Oh, yung mga fans yun, nagtatago si Ate Joanne eh. Sinabi na nila yung pangalan nila kanina. Kaso na nahiya. Okay guys, so makikita nyo dito, maliit lang yung peso nila. Ayan, pero saktong-sakto lang. So ito yung lugar nila. Ito yung papuntang Camella doon. Ayan yung papuntang Camella North. At ito naman yung papuntang Queens Row Central doon. Ayan. So dito yung matatagpuan itong Milestone Pizza. So punta na kayo at tikman din yung kanilang mga pagkain. So ito yung mga menu nila guys ha. So meron silang rice meal, burger, At mga pasta. May nuggets pa, ang dami. Okay to. So, maraming pagpipilian na Chibog Trip. So, katulad ditong part 1, yung dalawang pizza muna titikman ko. Pero marami silang flavor, no? Yung munang isa sa mga bestseller daw nila. At siguro pagbalik ko, pag okay-okay na sila, ayan na yung mga rice naman. At pasta. Dito lang yan sa Milestone Pizza. Ayan sila ate, seryoso. Ayan. Sana mag-subscribe yung kanilang mga fans at yung may-ari nitong kainan. Yes. Kaya maliit lang guys pero maganda. No? May pestuhan dito. Pwedeng kumain, dine in. Dito sa Milestone Pizza. Ayan, no? Okay guys, sabi ni ate meron din pala silang ibang branch nito. Sige ate, invite nyo. Ano ba yung isang branch nyo?
May branch po kami sa SM Bacoor, sa fourth floor po.
Oh, dito naman, yung mga tiga Queens Row, tsaka malapit dito, invite mo.
Yung mga taga Queens Row, kain na kayo dito sa Milestone Pizza po.
Ayan guys, so magagawi kayo ulit dito sa Queens Row, tsaka hindi mga tiga Cavite, daan kayo dito, no? Ito yung tindahan nila, yung Milestone Pizza. Ayan mga kasyepoy, at sa wakas, dumating na yung in-order namin. At kakain na tayo. Ipapakita ko sa inyo, ha.
Wow!
Okay guys, so bago tayo kumain, samahan niyo ako, magpasalamat muna tayo, ha. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat po. Basbasan mo. Amen. So tara, let's chibog. So bago namin lipangin to, papakita ko ulit sa inyo mga kasepoy, ha. Ayan, ito yung special nila. At saka ito. Let's eat! Okay guys, so ito yung special nila, ang tawag dito. Meat venture, parang ito yung meat lover nila, no? So ito, first bite. Oh, sarap na. Sarap guys, pwede sumabay sa ano, yung mga kilala natin na may pangalan na pizza. So panalo sa ano. So ang halaga nito ay 255. Ito yung parang BFF nila, parang medium size sila. Tapos meron din sila yung malaki, family 345 pesos. So ito okay na to. Sarap.
Sana all.
Ito, masarap din nila. Premium pizza nila. Ito yung cheesy truffle nila. Ah, big time, no? Ah, yayamanin. Kailangan ay maputol. <laughs> Wait lang, dubers. Putulin natin. Yo. Ayan, guys. Oh my God! Wow! Ibang lasa, bago nga. Sarap. So kung mahilig kayo sa keso, magugustuhan nyo to. So ito ay 395 pesos. Nandito sa taas ko yung karatula nila. So sabi ko nga sa kanila kila ate, susunod babalik ako, titigman ko yung mga burger nila, rice meal at saka yung mga pasta. So marami silang pagkain eh. Sabi ko nga sa kanila, sana magkaroon sila yung mga parang overload din nila. May pasta na, may pizza pa, may chicken pa. Bahala na sila, no? Suggest ko sa kanila. Pero maganda yung kanila menu. Kahit na bagong bukas sila. Okay guys, so bago namin ubusin to. Ayaw ba? <laughs> So sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung gusto niyo magpabati, shout out, just comment down below. At kung nagustuhan niyo rin tong video na to, tong episode na to, pwede niyo rin i-share. At sa mga magsasubscribe, please hit the notification bell, pakilagay po sa all para abisuhan kayo ng YouTube channel ko <laughs> na meron akong bagong video, Luto Trip sa bahay, at dito naman, katulad sa mga pinupunta ko, Chibog Trip tayo. So dyan muna kayo, peace, power, and God bless sa atin lahat. Bye-bye! Yeah!